Umabot na sa 3,469 na pamilya ang inilikas simula Miyerkules sa Region 2 dahil sa pananalasa ng Bagyong Marce.
Sinabi ni Cagayan Valley Regional Director ng Department of Social Welfare and Development na si Lucia Alan na ang mga apektadong pamilya ay nagmula sa mga delikadong bahagi ng Batanes, Cagayan at Isabela. Dagdag pa niya, binabantayan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang mga evacuees sakali mang mangailangan ng agarang tulong. Ayon sa DSWD Region 2, nasa 532,460 pesos ang halaga ng food at non-food items ang naipamahagi sa mga apektadong residente. Dagdag pa rito, may nakaimbak na 84,000 family food packs na nagkakahalaga ng 58 million at mga non-food items tulad ng hygiene kits at mga tent na may kabuuang halaga ng 78 million. Nakaimbak naman ang mga food packs sa mga warehouse ng DSWD sa Abulug, Camalaniugan, Tuguegarao, Ilagan at Santiago City para ipamigay at magsilbing karagdagang tulong sa mga lokal na pamahalaan. Samantala, humihiling na ang mga bayan ng Aparri, Pamplona at Camalaniugan ng karagdagang food packs mula sa DSWD para sa mga lumikas na mga residente.
Para sa IFM News, ako si Idol Show Bigagaring. Idol!